Patuloy ang pagiging mabusisi ng Transportation Department sa pagpapahusay ng serbisyo publiko sa kalsada. Tulad na lang ng EDSA busway na personal pang ininspeksyon ngayon ni Secretary Dizon. Tiniyak rin po ng kagawaran ang proteksyon para sa mga vulnerable sector. Si Bernard Ferrer sa report live. Bernard?
Dayan, bilang bahagi ng layunin ng DOTr na gawing mas inclusive at accessible ang pampublikong transportasyon, mag-iinspeksyon ng Department of Transportation sa isa sa mga stasyon ng EDSA busway ngayong umaga. Pangunahan ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ang pag-inspeksyon sa Philam Station ng EDSA busway ngayong umaga. Ito'y upang tiyakin ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga commuter, lalo na sa mga senior citizen, persons with disability, buntis at iba pang special o may special na pangangailangan. Isa sa mga pangunahing tampok ng Philam Station ay ang pagkakaroon ng Manlift o elevator na malaking ginhawa para sa mga commuter na may limitadong kakayahan sa paglalakad. Bukod dito, mayroon ding wheelchair ramp na nagsisilbing access para sa mga PWD bilang bahagi ng layunin ng DOTr na gawing mas inclusive at accessible ang pampublikong transportasyon. Upang masiguro ang kaayusan at kaligtasan ng estasyon, nakadeploy ang mga tauhan ng DOTr SAICT at Philippine Coast Guard. Mahigpit din ang kanilang pagbabantay laban sa mga pribadong sasakyan na ilegal na dumadaan sa EDSA busway na nakalaan naman para sa pampublikong o pampasaherong bus. Samantala, hinihikayat ng Land Transportation Franchise and Regulatory Board ang mga pasahero na maging mapagmatyag at agad magsampa ng reklamo laban sa mga abusadong pampublikong driver. Kaugnay ito ng mabilis sa pag-aksyon ng LTFRB sa reklamo laban naman sa isang taxi driver na itinakbo ang sukli ng kanyang pasahero. Ayon kay LTFRB spokesperson Ariel Inton, itinuturing na pagnanakaw ang ginawa ng nasabing driver at tutulungan ng ahensya ang biktima upang masampahan ito ng kasong kriminal. Inirekomenda rin ng LTFRB sa Land Transportation Office na suspindihin ang lisensya ng taxi driver. Pinagbumulta ng 5,000 pisong operator ng taxi bilang bahagi ng pananagutan nito. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz na protektahan ang kapakanan ng mga pasahero laban sa mga abusadong driver sa lansangan. Dayan, nanatiling mabilis ang takbo ng mga sasakyan sa magkabilang lane ng EDSA, partikular ang mga ruta papunta sa EDSA North Avenue at EDSA Quezon Avenue. Paalala sa ating mga motorista ngayong Martes, bawal ang mga plakang nagtatapos sa numerong 3 at 4 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.